Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Miyerkules, January 10, 2024. Para sa 2D Lotto, 14, 9 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 1, 9, and 8 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.